Hindi ko alam paano kayo kukontakin eh. Umalis na kami nun eh.
Oo po. May utang ka daw sa kanila.
Ito kami, habang kausap ang leader ng Billionaire Gang na si Von Ordoña. Pero bago natin simulan ng video, bakit ko nga ba kausap si Kuya Von? Ganito kasi yan. Sa nakaraang video ay pumunta kami sa B G House para ipakita ang buo naming suporta kay Ate Carlyn Ocampo dahil isa si Ate Carlyn sa mga nominees sa TikTok Creator of the Year. Gumawa kami ng tarpaulin para dito. At nung nakausap na namin si Kuya Von, ay pinangako niya sa amin na pag si Ate Carlyn ang nanalo sa TikTok Creator of the Year ay ililibre niya kami ng burger.
Wow.
At makalipas lang ang dalawang buwan ay tinanghal ng panalo si Ate Carlyn. Kaya pumunta ulit kami sa B G House para i-claim ang burger na ipinangako sa amin ni Kuya Von. Kaya from Q C ay bumiyahe na kami para makapunta sa Parañaque. At makalipas lang ang dalawang oras na biyahe ay dumating na kami sa B G House.
Nandito na tayo sa tapat ng bahay ng Billionaire Gang. And ngayon na rin yung time para i-claim natin yung pinangakong burger sa atin ni Idol Von. Ayun, tingnan natin kung nandito para kung sakali, di ba, makikiklaim na natin yung burger natin.
Chinat ni Basti si Lamin Su na nandito kami sa labas ng B G House para mapuntahan niya kami.
Inaantay na namin lumabas si Lamin dahil na-chat na siya ng tropa ko na nandito kami sa labas and lalabas na daw siya. Siya na muna yung kakausapin namin. And pag lumabas siya, doon na namin itatanong kung nandito si Kuya Von. And sana nandito si Kuya Von dahil ito na yung chance natin na uh, i-claim yung pinangako sa ating pa-burger ni Kuya Von dahil nanalo si Ate Carlyn.
Makalipas lang ang ilang minuto ay lumabas na si Lamin Su.
Napadalaw na naman ang mga itik.
Huh? Dito ay nag-usap-usap muna kami tungkol sa kanya-kanya naming plano sa mga content. Tinanong na din namin si Lamin kung nasa B G House ba si Kuya Von. Ang sabi niya ay nandito daw kaso tulog pa kaya antay na lang daw namin.
So ayun guys, tulog pa daw si Kuya Von. Sabi nila Lamin, bali ang gagawin na lang namin, mag-aantay na lang kami kahit sobrang tagal. Okay lang yun, ang mahalaga. Alam na namin na nandito si Kuya Von, hindi sila umalis. Kaya yun yung pinaka-importante doon. Kaya antayin na lang namin hanggang sa magising. Update ko kayo mamaya sa mga mangyayari. Yeah.
Habang nag-aantay kami kay Kuya Von ay kumain na muna kami sa karinderya dito sa loob ng subdivision ng B G House. Pagtapos namin kumain ay bumalik na kami sa tapat ng B G House para mag-antay.
So yun guys, kakatapos lang namin kumain. Ngayon bumalik na kami sa B G House. Ayun o.
Wow.
Pagbalik namin ay nasa labas sila Boss Tony at si Erwin dahil nagpipicture sila para sa thumbnail. Pagtapos nila magpicture para sa thumbnail ay nilapitan na namin sila.
Yan, tol. Idol. What's up, what's up, tol?
Kamusta po?
Kamusta?
Okay lang po.
Ayos yan na. Sino sadya natin?
Sinabi namin na si Kuya Von ang sadya namin kung bakit kami nandito.
Yung kami nag, ano, naglagay ng tarpaulin dyan.
Ah, yung tarpaulin dito.
Yung kay Ma'am Carlyn.
Girl.
Eh, nag-comment nakaraan sa akin si Kuya Von na bisita na lang kayo para kasi ano eh, nangako siya sa amin na bibigyan niya kami ng burger pag nanalo si Ma'am Carlyn.
Carlyn.
<laughs> Sinisingil na namin eh.
Teka na lang, patawag natin.
Inutusan ni Boss Tony yung editor niya na tawagin si Kuya Von para lumabas.
Si Bon, merong bisita si Bon. Oh, Oo, tawag mo, boy.
Tol, kamusta? Kami na naman.
Oh.
I-claim na namin yung burger namin, tol eh.
Ang dami para mga paparazzi sa
<laughs>
Maya-maya lang ay lumabas na si Kuya Von.
We're back!
Tol, nagsusumbong sa akin.
Basta, basta.
Okay po.
Sabi.
Pasok ka daw sa kanila.
Pa, hindi ko alam paano kayo kukontakin eh. Umalis na kami nun eh.
Oo mo. May utang ka daw sa kanila. Na.
Dito na namin kinausap si Kuya Von about sa rason namin kung bakit kami ulit napadalaw sa kanila.
Ito pre, makakabawi na ako sa inyo.
Yeah. Yeah.
Yun!
Kasi sa December eight, meron kaming ilalabas na unang business ng B G.
Apo. Grand opening. Apo.
Ay, oo, tama.
Ngayon, opening na siya sa December eight.
December eight mo.
Which is, ini-invite ko kayong lahat.
Yun!
Dado doon.
Uy, thank you po.
I-announce din namin yon. For sure, mas magiging mas maraming tao doon kasi merong libreng pagkain doon.
Apo. Uy!
Maraming pupunta doon. Marami ring mga, mga idol tayong pupunta doon.
Apo.
Marami rin. Kaya punta kayo, brother, ha?
Apo.
Makapag makatambay, tapos kung ano mga pwedeng natin gawin doon.
Yun.
May special guest kami doon.
Yay!
Marami tayong special guest doon, sila Boss Toyo,
Si Boss T.
Uy!
T.
Boss Tony.
Ay!
Uh, lahat na ng boss tawagin na.
Ah. <laughs>
Inimbita kami ni Kuya Von sa first ever business ng Billionaire Gang sa December eight, kaya asahan nyo nandun kami sa araw na yun. Bago kami magpaalam para umuwi ay nangingi muna ako ng dare sa bawat member ng Billionaire Gang na kailangan kong gawin sa next video.
Maghahanap ka ng isang random people, tas aayain mo ng sparring.
Random people. Sparring!